5:30. Punta na siya sa school. Ayan. Madilim-dilim pa dito, no? Diba? Sa probinsya kasi 7:30 lang. 7:30 pasok.
Sana all.
Kape tayo. Ano? Kasi iba dito, anak, sa Maynila. Hindi parehas doon sa atin na ano, 7:30 ang time kasi umaga, hapon naman doon sa probinsya ang pasok. Dito, ano lang, umaga, umaga lang kung panghapon. Upo ka na doon. Yung sapatos mo nasa ano? Ano kay magtatapon pa ako ng basura. Doon sa ano, baka nandiyan na yung tractor. Kalma. Baby, kalma. Tulog pa yung aking dalawang Junakis. Sarap pa ng tulog nila, guys. Ayan. Ang aking dalawang Junakis. Tulog pa. Pasok na yung aking Lomi. Hindi ko na ano yung school shoes niya, ano, tawag nito, anak, ano ba yung school shoes mo? Ano ba yun? Kailangan lalagyan ng ano, tuklap yung swelas niya. Yung ano, hindi namin nalagyan ng pandikit. Bukas na lang, bibili tayo ng pandikit. Ano ba yung pandikit dapat na matagal? Shoes glue, tag 10 piso. Kaso mabilis lang yun eh. Yung ano dapat, yung maganda yung hindi dapat ano, natatanggal agad. Dapat ipatahi. Eh, wala pa tayong pampatahi ito. Nag-almusal siya, guys. Ito yung ano niya, pinagkainan niya. Oh. Ulam niya kape. Bahaw na luto, tapos kape. O, diba? Yan yung aming kanin kagabi. Mamaya sasangag ko to. Para ano, kahit walang ulam, makakain.
Hindi ka naman gininaw na? Ha? Ginaw sa madaling araw, kanin ka ako, tsaka kape. Ganito din kami noon eh. Kain tayo. Sarap. Ano ko? <clears throat> Ang tubigan mo, lagyan mo na ng tubig. Mag-inom ka na ng maraming tubig. Mainit nga ng panahon. Kailangan tubig ka ng tubig yan eh. Sinabon mo ba? Nilinisan ko na yan, anak, kagahapon eh. Nilinisan ko na yan. Hindi ko na yan inano. Sa klase, eh ano, sabay niya sa pinsan niya siya. Kanin yung dalhin mo doon sa pag, ano, nagre-recess kayo, kanin. Para hindi ka gutom. 12:30 yung ano mo eh. Ha? Pabayaan mo lang ba? Magkano ba? Di ba may baon ka naman o di kanin. Sabi ko sa kanya guys, bilhin niya yung kanin. 12:30 pa yung out nila eh. Siyempre. Nagutom ako.
Kami nga noon sa probinsya, ganito din. Kape at kanin sa umaga, pagpapasok sa school. Medyo nararanasan ng anak ko. Dati, sinasabi ko, ayoko, maranasan nila. No choice. Ano ba yan, anak? Mga kapatid mo magigising. Kasi hindi mo pa pala inano. Punta ka na eh. Hindi na ako makahatid sa'yo. Kaya gising si Roro.